Kitang-kita dito mula sa aming rooftop ang sunog na nagaganap. Hindi ko alam kung sa Parañaque yung sunog na yan. Hinahanap ko kasi yung kalapati ko. Yung kalapati ko, baka nalaglag na naman. Tapos may naamoy akong ibang amoy. Amoy sunog. Yung pala, ayan oh, may sunog. Ang laki oh. Saan kaya yan? Sa may bandang ano, Imelda? Grabe oh, laki oh. Laki ng sunog. Kaya tong sunog na to. Apoy na apoy oh. Grabe ng apoy. Ang taas na niya no. Ano kaya nasunog? Building ba? Kitang-kita rito sa rooftop eh oh. Oh, grabe, lakas kasi ng hangin eh. Saan kaya yan? Ah! Ang lakas oh, grabe. Kaya palang kapal ng usok nakita ko kanina oh. Tapos ayan, malayo yan sa amin oh. Ganyan, ganyan kalayo, pero isusum natin siya. Ayan.
Ganyan nakikita natin, oh, lakas ng ano. Pag naka-zoom out siya, yan, ganyan siya kalayo sa lugar namin dito sa rooftop. Ayan yung McDonald's sa may palengke. Baka sa may Imelda yan, sa may post, malapit sa post office. Yung sunog na yan. Oh, grabe oh. Mamaya malalaman ko kung saan tong sunog na to kasi may mga nagchat-chat sa pamangkin ko eh. Mga Sirak. Mga Sirak volunteer kasi itong pamangkin ko. Tsaka yung mga kaibigan niya. Pagka may sunog, niraradyo sa kanya o sinasabi sa mga GC nila. Ayan oh, grabe sunog. Ang lakas pa naman ng hangin. Kaya ganyan ano ang sunog eh oh. Kalakas ng hangin. Oh, grabing ano ng apoy oh. Kawawa naman yung mga nasusunugan na yan. Napakainit kasi eh. Oh, kapal ng usok oh. Oh, grabe oh. Ayan oh, laki oh. Kaya pala ang ano, amoy sunog. Ay, nasusunog na pala. Ayan, medyo wala na yung apoy. Sana na maapula agad, mag-fire out na sana. Kawawa naman yung mga nasunugan.
Yung kalapati ko nawawala. Saan na kaya napunta? Nalaglag na naman yun eh. Hindi natin alam. Kasi gabi na ako umakyat dito eh. Hindi ko naman alam na babagsak na naman yung aking kalapati. Sana pala tinanggalan ko na siya ng tape para kung bumagsak man siya makabalik sa atin. Ayan. Parang pawala na yung ano, yung sunog, yung apoy, oh, wala na dun sa taas. Sana nga ano na, para out na, para hindi naman madamay pa yung ibang bahay na malapit sa nasunugan. Grabing usok oh. Naku, parang meron na naman oh, parang lumalakas na naman. Panay dating ng bumbero. Kasi tingnan nyo oh, parang lumalakas na naman yung apoy. Nakikita na naman sa ibabaw. Kanina pa wala na eh. Oh, ayan oh, ay meron na namang apoy. Ang lakas kasi ng hangin. Ayan, may eroplano dumadaan. Oh, grabe.